Yan, so balik ulit tayong Tagaytay. Nung last time nakamotor tayo eh. So ngayon naman may sasakyan tayo. Tingnan natin kung gaano kabilis, ano, gaano katagal. two thirty-six sa aking orasan, sa aking watch. Tingnan natin kung anong oras ako makakarating ng Tagaytay. Uh, the same route na dinaanan nung nagmotor ako. Ayan, sige. So start na. Thank you.
Continue.
Ah.
Tuesday afternoon, I'm just beginning to see. Now I'm on my way.
Papasok na tayo sa Lancaster Subdivision. Medyo private subdivision ito. Nung nakamotor ako, okay lang eh. Nakapasok naman eh. Madali. Ngayon, naka four wheels ako. Ewan ko kung makapasok. Kaya lang, medyo matagal sila magpapasok. Ewan ko, baka may vini-verify sila. Baka hindi pwedeng dumaan. Malaman natin. Eh, may sinita yung guard. Mag-isa lang siya. Pinaparada niya sa sa bandang unahan. Tapos iniwanan niya nakataas yung barrier. Sa kanya pinuntahan yung driver or nasinita niya. Yan, yung dinaanan natin, yung naka L three. Yun, so nakadaan kami ng tuloy-tuloy. Masaya.
Continue on Open Canal Road for one kilometer.
Ayan, yung nasa kanan, yan yung magiging S M. S M Imus.
Continue on Arnaldo Highway for eight kilometers.
Ay, aso, kawawa.
Continue on Crisanto M. de los Reyes Avenue for five kilometers.
Ayan, so nasa Tagaytay na, time check, uh, four twenty, ano to, four twenty-six. Ayan, so uh, mga more than one hour thirty minutes sa four wheels. Kasi yung motor nakakasingit-singit sa kung saan saan eh, kapag ka nagkaroon ng traffic, lamang pa rin talaga ang motor eh. So yun, kaya mas uh, matagal tayo ng konti. Pero halos ganun din lang talaga yung tiyempo. So that's uh, Tagaytay via Cavite route. Dadaan ng Cavitex tapos Manila.